Good morning! Dito kay B F F. Maglalayas kami.
Alay lakad.
Mag-aalay lakad. Yan.
Ito na ako diabetes.
<laughs>
Kailangan tago-tago tayo.
Tanggapin mo na ang katotohanan. Iyon na ang hawak pa.
Yung bahay ng may-ari ng bahay namin. Kay madam.
Habang nagda-diet, lalong lumalaki. Ay, nako.
Mm-mm.
Ang pera para sa cravings. <laughs>
Hindi sa savings.
Hindi, hindi sa savings.
O, di ba tama?
Alay lakad pampapayat. Baka bumaba, bumaba kahit isang kilo.
Ayun yung iniinom mo, oh. Dahon.
Oo, dati.
Bulaklak.
Oo. Ano yan? Ano ba tawag dyan?
Ewan ko.
Glutamate.
Ayan.
Glutamate.
Yun yung bulaklak ang nang kinukuha.
Oo. Nilalagay ko sa tubig. Ang hilig ko naman sa herbal. Ang herbal, herbal. Kaya pagpapacheck up, herbal, herbal.
Kaya ba? Ayan o, bubunutin ba yan?
Alin?
Yan.
Malay.
Damo. Saan man pasok ngayon? Bakit mapasok ngayon?
Sabado. Minsan meron. Minsan nga kahit linggo, ano nang to.
Ati talaga kay tsinelas ko.
Ang daming nabibinat
Alin?
na tao. Kasi ang tinan mo, balat na balat na siya. Oh.
Ah, eh kaya nagkaganyan, binalatan nila.
Ano nang yan? Oo, ano nang.
Namatay na.
Ano nang yan eh. Gamot sa binat.
Eto, ano to?
Alin? Pili baga.
Ah, pili ko yan. Hindi ko alam.
Malapit lang naman pala to B F F sa labasan.
Malapit lang pag yung sanay ka na. Mabilis nga lang yan. Si M C, araw-araw nilalakad to.
Ano lang lang, ikot-ikot lang kasi kaya mukhang malayong ano.
Mm-mm.
Pero kung straight to, malapit lang.
Straighten na natin ang lakad.
Tandaan, hanggang sentro.
Hindi, hanggang dyan lang. Sentro ka, layo-layo.
Kala ko hanggang sentro din. Go! Para mabawasan tayong dalawang kilo.
Ito yung kaibigan ni M C.
Saan? Paano yan? Bakit ka kadadaan?
Dito tayo daan, no? Doon din yan ng labas.
Sure ka?
Eh, mainit baga dyan, oh.
Oo, irrigation nila.
O ano yun? School na ano?
Ha?
School.
Ayun ang school.
Yun.
Oh, school yan. Gregorio. Element.
Avocado B F F, oh, ang daming bunga.
Hinog na nga, B F F ko.
Ay, siya nga, oh, bakit di nila kinukuha? Ayan, avocado, oh.
Walang nakuha. Walang nakuha. Hinog sa bunga, ano?
Ba, oo. Parang ang pangit ng balat. Ayun, avocado, oh, ano?
May pantanim akong buto na avocado andun baga sa bahay.
Mga bilog-bilog. Ito, dami namang bunga, oh, bayabas, oh.
Puro bunga.
Ang dami mga prutas dito.
Ayun baga.
Oh, ito, ano to? Rambutan.
Rambutan, hilaw pa.
O, di ba? Ang ganda dito, oh. Ito, guyabano.
Puro kalamansi.
Kalamansi. Ang dami nilang prutas dito.
Yung sa tapat nila.
Andito ang rambutan. Pag lumaki to, ay pag naghinog to.
Ay, sigurado yan.
O, tingnan mo, ayan ang mga bunga. O, ah,
Green na green. Ayan oh, malapit oh.
ah, ayan, lapit, o, abot, abot.
<laughs> Malunggay, pampagatas, pampailaw.
Malunggay. Andito. Andito, kalamansi, ang baba lang, oh.
Ayan, oh, mabababa din.
Ang galing naman.
Walang pumapansin.
Walang pumapansin.
Ibig sabihin, alam mo na.
Oo, alam mo na.
<laughs> Aray ko.
Ang mag, ang bumangga, tumba.
<laughs> Busy lang yung mga tao diyan kaya walang time.
Hindi, baka kung kailan lang sila gagamit, kung kailan lang ano, doon na lang sila kukuha.
Ayun sa inyo kasi, ayun oh, Lucban oh, ayan oh.
Ah, look, ang daming prutas.
Dami.
Dito lang yan. Sa barangay.
Sa Pamorangon.
Barangay Pamorangon.
Tayo. Ang ganda nitong ano, silungan oh.
Ah, ito maganda na.
Ano yan?
Parang bonsai ito. Ginagawa itong bonsai.
Bonsai.
Andito na kami sa highway. Going to, saan tayo?
Daet.
Dait to B F F.
Going to S M.
S M. S M kami.
S M Mall.
Kami sa S M, magpapalamig.
Antay lang natin.
S M tayo.
Doon tayo sa walang laman. Ayan.